Pakitawagan naman, Ate Cha, ang asawa ko. Ito po ang number niya. Pakitanong kung mahal niya pa ba si Joanne. Uy, may pinagseselosan si Mrs. Hello?
Ma'am.
Hindi, si ano ito? Si Steph?
Sino po, ma'am?
Si Steph?
Opo.
Hindi mo ako natatandaan. Ako yung kaibigan ni Joanne.
Sino po, ma'am?
Si Joanne.
Joanne.
Si Joanne, yung ano, kakilala mo dati. Kaibigan niya ako. Tapos naalala mo, binigay mo sa akin yung number mo?
Ah!
Oo. Kamusta na?
Okay lang.
Pwede ka makausap, di naman ako istorbo.
Hindi naman.
Oo. Kamusta ka na? Ano, kasi balita ko, naghiwalay na daw kayo ni Joanne eh.
Hindi, Joanne.
Naging kayo ba?
Hindi siya.
Ha?
Hindi ah.
Ay, bakit ganun? Yun ang sinabi niya sa akin.
Na.
Parang naging kayo daw. Sabi ko, nagtataka ako. Alam ko nga hindi.
Hindi ah.
Ano lang, magkaibigan lang kayo?
Oo.
May asawa ka na ba? Kasi baka may magalit sa akin ang kausap kita.
<laughs> Nandito ako sa trabaho ko.
Ah, so single ka kagaya ko?
Oo.
Ah, okay. Ilan taon ka na ba? 40? 40 ka ba?
Oo. Magpo-40 na ako.
Oo, eh, okay lang kasi ako naman 32 ako eh.
Saan ka ba?
Taga dito lang sa Baysa, sa Quezon City.
Dito ako sa Makati.
Mm.
So, nakita mo ng picture ko?
Oo, pinakita sa akin ni Joanne.
Ikaw ka, oh.
Hindi ah. Ako din naman, di din naman ako maganda. Wala naman sa akin yung itsura, basta mabait. Baka nga babaero ka, no? Kasi mga lalaki ngayon talagang mga babaero na.
Hindi na ako marunong manligaw.
Sigurado kang single ka. Ilang beses na ako naloko ng mga ganyan, yung mga...
Manligaw.
Hindi, kailangan siguruhin mo muna sa akin na wala ka talagang sabit dahil ako naloko na ako ng mga ganyan.
May asawa na ako.
Ay, ganon. Paano yan?
Sabay ganun eh.
Nako, patay tayo dyan. Ayoko mapahama, kuya.
Bakit naman? Oh, bakit naging kuya naman ngayon?
Eh, hindi kasi ayoko mapahamak.
Oh.
Eh, may asawa ka pala. Ayoko makagulo. Eh, kaya lang, paano?
So, easy ka pala.
Ayoko makipag-usap sa may asawa. Ayoko mapahamak.
Wala ka bang irereto sa akin dyan, na kaibigan mo na lang, na single?
Marami eh.
Single lang dun.
Eh.
Ayoko nang may asawa, ha?
Meron.
Sino?
Ba, kasama ko.
Anong pangalan? Pakausap nga.
Ay, nandito ako sa kwarto ko. Tigigisa kami ng kwarto.
Hindi, ikaw kasi hindi kita pwede kausapin. May asawa ka na.
Bakit naman hindi ka makipag-usap sa akin?
May asawa ka na. Makutungan ka ng asawa mo.
Nangangailangan ako ng tao.
Ay, nakakatakot. Aswang ka ba?
<laughs>
Ayoko, ayoko, ayoko. Hindi ako pumapasok sa ganyan, sa mga maling relasyon na yan. Ang gusto ko ay single.
Di ba kinakain naman sa dyan tao?
Hindi kinakain ng tao. Kung kumakain ka ng tao, aswang ka ba?
Aba, hindi ah.
Hindi ako nakikipag-usap sa may asawa na.
Oh.
Kaya bigyan mo na lang ako na makakausap. Akala ko naman, sinabi sa akin ni Joanne, single ka. Yung pala, hindi naman. Eh tapos ang litrato mo eh, di ba medyo pogi ka eh.
Maitim ako eh.
Ayun nga, maitim pero pogi. Di ba? Kaya lang may asawa ka na, sayang. Oo. Di bale,
Ang dalawa.
hindi pwede, sorry.
<laughs>
Hindi ako nag-aano ng ganun. Ayoko ng mga nakikiapid. Masama yun, bawal yun.
Hindi ah. Sarap yung patago.
Bawal yun.
Di ba lahat ng patago yun ang masarap?
Hindi ako ganun.
Hindi masarap ang hindi patago.
Ayoko ng mga ganyan, mga bawal na yan. At nakasasama yan, ma-riding in tandem ako.
Aba, hindi naman.
Ayoko, ayoko. Ihanap mo na lang ako ng single, wag na ako. Alam ko, ako'y ano naman, hindi naman ako ka...
Hindi, ano, gusto ko makita ang picture mo.
Ay, teka, may asawa ka na. Kung ikaw ay single, mapapadalhan kita ng picture ko.
Picture lang.
Pero dahil ikay may asawa na, hindi.
Makikita ko ang picture mo pag binigay ko yung number sa iyo ng mga kaibigan ka.
Hindi ako magbibigay ng picture sa may asawa na.
Hindi, doon sa, ano, sa mga kaibigan.
Baka pag ipinasa ko sa yung picture ko, mas lalo ang hindi mo ako tigilan.
But,
Magmakita mo ako kung anong itsura ko.
sabi, ang sarap mo pala.
<laughs> Masarap talaga akong kausap.
Aba.
Oo, talagang ako'y mahilig ako makipagkwentuhan. Sige na, ikay na matulog na. Mahuli pa ako ng asawa. Maghanap na lang ako ng ibang kausap. May asawa ka na pala.
Mamaya na.
Hindi nga, ayoko, ayoko, ayoko ng ganito.
Bakit nakikipagkwentuhan lang? Bakit ano pong ang masama sa ano?
Ayoko, ayoko niyan. Makutungan, masampalak, masugod ako ng asawa mo.
Tayo mo, nasa Quezon City ka.
Saan ka ga?
Nandito ako sa Makati.
Oh.
Pagkita tayo ngayon.
Ayoko. Hindi ako nakipagkita sa may asawa.
Oh, wala naman ako asawa ngayon kasama.
Oh, eh, nasaan ang asawa mo?
Okay, di nasa bahay.
Ay, kahit pa.
Oh.
Kahit pa. Ayoko. Hindi ko gusto.
Tama yan.
Hindi ko gusto. Ako yung ano, sadyang sa pang ano lang ako, single lang.
Ay, bibigay ko bukas yung ano.
Sige.
Bigay ko bukas yung number nung ano.
Ikay magpakatino na sa iyong asawa dahil baka ikay makarma.
Ba, di hindi naman.
Hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos.
Ano naman ako, matino naman.
Hindi ka matino, ikay maharot.
Oh.
Maharot ka.
Hindi naman.
Oh, may harot ka ng konti.
Mabait ako.
Parang hindi. At mukhang ang asawa mo'y sumasakit ang ulo sa iyo.
Aba, hindi naman.
No. Saan ka? Ano gang probinsya mo? Batangas ka ga? Ay, pareho pala tayo.
Batangas.
Ang sinasabi nga nila, ako nga daw ang Moira ng Batangas.
Saan ka ba saan ka kumakantang ano?
Sa mga ano, Paddy's Point. Paddy's Point.
Ay, pumupunta kang Paddy's Point.
Akong nagsisinger-singer dyan sa Calamba, minsan napunta ako dyan, nagawi ako.
Hindi ako nakakapasok pa ng Paddy's Point.
Oh.
Ay, ano ka ngayon? Nasa ka ba ngayon?
Andito sa QC.
Nag-ano ka?
Eh, hindi pa bukas kasi may gig ako, hindi ako nakakatulog ng maaga.
Tama.
Kikinig pa ako ng radyo.
May ano ka?
May ano ako bukas, may gig ako bukas, hindi ako nakakatulog ng maaga.
No, nanonood ako ng YouTube eh. Yung mga take yan, tinitingnan ko.
Mga sexy. Nako, maharot nga ito. Ako gay nanonood sa YouTube, si ano lang pinapanood ko.
Sino?
Si Alex Gonzaga.
Oo. Pinanonood ko mga sexy.
Nako, ayoko ng ganyang usapan. Ay, ibababa ko na aring telepono.
Wag! Ito naman.
Ikay maghunos dili at yung asawa mo ay nakakaawa sa iyong pinagagagawa.
Hindi ako ano, hindi ko naman siya niloloko.
Niloloko mo, ikay humaharot sa akin. Eh kung ako'y pumayag, di tayo gay nagkita na.
Di ba? Hindi naman.
Oh, kung ako'y pumayag na magawi dyan sa Makati at umuo ako sa iyo, di tayo nagkita.
Pwede hindi, joke lang yun.
Hindi kayo magbubugbog ng asawa mo, ipakulam ka kaya.
Joke lang yun. Hindi ko magagawa sa asawa ko at mahal ko asawa ko.
Puro salita, hindi naman nakikita sa gawa.
Anong hindi lahat ng anong yung hinihiling niya binibigay.
Ay, hindi ka naman magpakatino.
O, sabi niya sa akin, apat ang anak, hindi ako pumayag. Dalawa lang gusto ko.
Nako, ako gay ano na, ibababa ko ang telepono at marami ako pang makakausap ng mga single. Ay,
Sabi mo, may, ay yan ang sinasabi ko siya, nanghingi ka sa akin, tapos,
hindi na, ayoko. Baka gay mga kaibigan mo, kapareho mo rin, mga maharot.
aba hindi.
Hindi na.
Bibigyan ng ano,
Okay na ga, okay na. Sige na, akala ko ikay single. Sabihan ko to si, ano, si Joanne na tigil-tigilan kay kapalay may asawa na.
Pakausap mo nga sa akin, Joanne, yung sinasabi mo.
Mm. Sige.
Sabi.
E, pagkababa nito, patawagin ko sa'yo, ha?
Sige, sige.
Okay, sige, ha? Pakabait, ha? Wag masyadong suldo, ano?
Ingat.
Okay.
Sa aswang.
Kung ako yung asawa nun, ihawin ko ng buhay yun talaga, promise. Iihawin ko talaga ng buhay yun.